Hi guys, nandito ako sa malawak na garden namin guys na talong. Ayan guys, oh. Ito ang mga talong namin guys. Oh. Ito ang hanap buhay namin dito sa ano guys, sa Negros. Mga Bisaya guys, hilig sa pananim oh. Yung mga taniman ko, ah, talong. Ayan. Kita niya guys. Hindi masyadong maraming bunga guys, pero tagal na itong inarbest ko. Dami na kami nakakuha na dito ng mga bunga. Tingnan niyo guys, oh. Ay, bunga guys. Ito ang kuha namin guys, garden. Kasi ang lupain namin guys, hanggang doon yan, yung uh, may mga saging sa amin yan. Ito lang ang ginawa ko, hindi na ko kaya <clears throat> kasi kuha guys, ma kuha na, yung medyo mabagal ang katawan ko kasi matanda na eh. Ano na lang, ito, maliit na lang ang ano ko, iararo ko at si garden ko ng talong. Okay, maraming bunga oh. Hanggang dyan, dyan, malaki pa yan doon. Pero malapit na ito mamatay guys. Baka ito mga ano lang, makaani ako ito mga isang buwan, dalawang buwan, wala na. Patay na ito. Pero iba itong talong guys. Pag mamatay ito, putulin mo yung mga puno niya, balik yan, bu balik yan buhay. Ano yan, parang bago. Tapos lagyan ng fertilizer. Yan ang sekreto sa talong guys. Marami po akong saging dito. Yan. At saka nag, nagtanim ako ng kuan guys. Ano yung tawag sa Tagalog? Sikwa ito sa amin eh. Ito. Sikwa. Yan. Ah. Mayroon ng bunga yan guys. Pero inarbis inarbis na namin yung mga bunga yan. Okay guys, shout out ako sa mga taong nag ano sa akin guys, sa nag-subscribe sa channel ko, Edio Paks Channel. Uh, shout out ko pala sa mga kaibigan ko dyan lahat. Salamat. Ano guys, nag ano kami ng ano dito. Magandang hapon.